Good morning, mga idol, si Tabak Farmer ito at ating ituloy ang paggawa ng ating view deck. Yan. Parang ulan ng panahon, makulimlim. Kaya masarap maggawa, malamig. Yan. <clears throat> Ang ating ginagawa ay para sa ating mga motor. May silungan sila rito. Yan. At dito naman ang ating view deck, second floor. Ayan. Kinulang pa ng sahig, mga idol. Pero baka mamaya matatapos na natin yan. Dito sa landing na to. Yan. May bubong pero temporary lang. Gawa ng mainit kahapon. Pinangharang lang natin ng ating haring araw. Ito. Umpisa na natin ang ating paggagawa. Yan. Napakagandang tanawin ng mga idol. Oh. Puro lantay na mga prutasan. Ayan. Doon naman yung ating bukirin. Taniman ng sari-saring gulay. <clears throat> Vegetable around the bahay kubo. Yan. Ayan po. At abangan nyo po ang mga accomplishment ko po ngayong araw na to. At <clears throat> paki-subscribe din po ang aking channel, Tabak Farmer. Ayan po. Tabak Farmer.
Metro Manila from Zambales. That's the latest from Sunkist Lola. And up next, something to get you in the right mood on your thank goodness it's Friday, finally. This is Yung Gravy.
Paki-share,
I'm Kyle, and you're tuned into 875.
Like and share, mga tol, mga idol. Shout out din kay ano, Boy Sardinas TV. At ang aking idol na si Ronald Vlog at Katuro. Ayan. Parehas nating taga Norte. Tayo naman po ay taga Apayao Province. Yan. Shout out Katuro, Ronald Vlog. Ang iyong kababayan, Tabak Farmer na taga Apayao. Yan. Ito po ang aking ginagawa na to ay tambayan lamang. Kaya habang nagpapalipas ng init ng panahon. Napakahirap nang nandun ka lang sa loob ng kwarto, loob ng bahay. At maganda na yung merong ganito. Made from bamboo. Assorted. Meron ding mga kahoy. Like ipil-ipil. Yan. Bayog. Okay. Shout out Boy Sardinas, Mami Sharma, lahat ng po mga mami. Tatay Danny, yan. <laughs> Shout out din sa aking asawa sa Taguig at ang aking mga anak. Yan. Hanggang dito lamang po ang ating vlog. Tabak Farmer. Bye.